One! So, nightlife here in Jerusalem.
Coffee time
So, kami kakain.
with my friend.
Yes! Ito yung ano, ngiting nakadividendo. <laughs> Yes!
Yes, two thousand.
Kumusta naman? Nakadividendo. Ito yung ngiting nakadividendo. So, kami ay mag uh, na night food trip kami.
Yes.
So, nagka, may kape kami ngayon dito. Tapos kami ay mag New New Delhi ng bonggang-bongga ni na kuya.
Please, order na kayo doon, kuya.
So, order na muna kami. Wait lang. Hello everyone. Ngiting nakadividendo ng bonggang-bongga. Ngiting nakadividendo. Ang kapal-kapal. Hindi pa ako nakakakuha kasi may pending pang utang yung akin. Oo, wait na lang namin yon. Naghihintay na lang kami ng aming kakainin, everyone. Video yan.
Kain na.
O, diba? Oo. Ano ba yung in-order mo?
Lapit rin tayo natin.
Oo, lahat.
Oh, coffee.
Sloppy Joe lahat na in-order natin. At saka coffee na coffee. So, yun.